Kakauwi lang pala natin, no? Galing sa trabaho. At ito tayo ngayon. Oy, sandali lang ba na? Magpapakain na naman tayo ng mga chicken. Alright, sandali lang, oh. Ay, ay, magsilabasan yung mga chicken. Sige, sige na. Ayan, oh. <laughs> Yung mga chicken magsisilabasan. Excited kasi sila na, ano, yung pagkain. Sige na. Pasok, pasok, pasok kasi maglabas yung chicken. Sige na. Sige. Sige, sige, sige. Sige, pasok na, pasok. Natatakot na rin yung chicken. Dali. Bilis. Aray ko. Sige, dali, bilis, bilis. Oh, yan na. Pasok na, Savannah. Ito na. So, doon mo na. Dalhin mo na yan doon. Ayan, nakapasok na si Savannah. Ayan na, oh, yung mga chicken. Gusto nilang lumabas eh. At saka ito, kumuha na ako ng stick para mamaya, oh. <laughs> Para may pang ano tayo mamaya. Kasi yung isang follower natin, sabi sa akin na mag-ingat daw, baka may snake. Kaya ayan, kumuha na ako nitong stick. Ayan na. <laughs> Binigay na ni Savannah yung mga food scraps. Ayan. Konti lang yung food scraps na dala natin today.
Mami, pat ko siya.
Oo. Gusto mo siya ipat? <laughs> Ayan. <laughs> Gustong-gusto ni Savannah na ipat yung mga chicken. Napaka-tame kaya ng mga chicken na to. Try natin silang ipat. Ayan o. <laughs> Ito, ito, ito. Oop. <laughs> Ayan. Ay, o ayan o. Nagpapapat sila. <laughs> Ayun. Sinusundan si Savannah ng mga chicken. <sighs> Nak! Kuha ka ng ano, nak, be? Ng... Ayan. Kukuha na si Savannah ng ano, chook food or chicken food ito. Ayan. Be, tama na ba yan? Sige, lagyan mo pa. Dapat isang ganito, oh, isang blue. Yung ganito, yung blue. Ah, di ba? Isang full nito. Yan yung ano ng mga chicken, hapunan. So, everyday tayo pumupunta dito, nagpapakain ng mga manok. Sige. Sige, punuin mo yan, nak. <laughs> Ayan. Sige. O, ito, ito na. O, ito, punuin na. Sige, full. One full niya na. <laughs> Okay. Alright. O, sige, wag dyan, nak. Doon, doon na lang, nak. Doon na lang. Ayan, o. Dito, dito, dito. Ayan. Oops.
What? But can I touch him?
Opo. Sige.
Oh, they run away.
Ay, tumatakbo sila. O, sige, so try mo yan. Yung malapit sa'yo. Ayan, oh. Napaka-tame ng mga chicken, ano. <laughs> Tsaka ang dami nila. Ayan, oh. Actually, 8 chickens yan sila lahat. Meron pa doon. Tatlo. Tapos, ayan. Diyan. <laughs> Nakaka-relax talaga, no? Yung ganito.
Hey!
<laughs> Nakaka-relax. Tsaka nangingitlog sila. Average 7 eggs. <laughs> Sabi ng chicken Savannah, disturbo talaga kayo, kumakain kami. <laughs> So, habang nandito kami ni Savannah sa ganito, nagpapakain, nangongolekta na rin kami ng eggs. Savannah, kukolekt na natin yung eggs, Savannah. Ha? Mag-collect tayo ng eggs?
No.
Ha?
Kalay ko ng
Sandali lang ha, kasi asan na kaya yung stick ko kanina? Di ba may hawak akong stick? Yun. Kasi nga, buti may isang follower tayo na nakapag-remind sa akin na mag-ingat-ingat daw kasi baka may <laughs> may ahas. So, bago natin papasukin si Vanna, ayan na oh, ito yung stick ko. So, bago natin papasukin si Savannah, mag-ano tayo, ganito yung gamitin natin. Mag-ingay-ingay tayo dito kasi daw yung ahas, natatakot yan sila sa ano, sa ayaw nila sa yung parang yung maingay. Kaya mag-iingay tayo. So dito yun oh. Dito nangingitlog yung ano, yung mga chicken. So yan, ayan, may bato. Hoy. Hoy! Ayan, ayan. Sandali lang, titingnan natin. Ayan oh, ayan na. Kaya tingnan natin. Watch out for the snake, Savannah, kasi baka may snake. Ayan. Ingay-ingay tayo. Wala naman. Ayan. Alright. Oh.
Ah, may tayo.
Sige. Ayan, ayan. Oh. Alright, Savannah. Kuha ka pa ng ano doon, yung tub mo. Yung tub. Kunin mo muna. Aray ko. So, safe na, no, for Savannah. Sige na, nak. Kunin mo na yung tub doon, ka. Dali.
I got it.
Ah, it's safe na. Bilisan mo na. Asa na ba yung tub? Ito, ito, ito. Ayan yung blue tub.
Dito.
Ayan.
No, that's
O, sige na. O, pasok ka na ha. Ayan, pumasok na siya.
Mommy, that's the jungle.
Oo, para siya jungle. O, sige na. Bilisan mo na.
Is it follow us? Follow Oh, sticks.
Oo. Bilisan mo na. Ayan. Ingat ka, ah.
Wow.
So, thank you nga pala, no, dun sa follower natin na nakapag-remind sa atin about snake. Kasi summer na rin dito. Yung mga snake, baka may snake din. O, ingat ka, Savannah, ha. Alright. 1.
2,
Count ka. 2.
3,
3.
4,
4.
6,
5.
6,
6.
11.
6 pa. 6. 7. How many eggs, Savannah?
But they're different.
Alright, dyan lang sa taas, sa taas.
No, that's there.
Oh, sige.
They can't fit in.
7 eggs! <laughs> Wow, ang galing, no? 7 eggs. <laughs> So, average na talaga siya ng 7 eggs. Actually, mga 3 to 4 days na na 7 eggs yung nakukuha namin. So, nung pagkolekta namin nung Friday, actually 4 lang, nung Thursday, actually 4 lang yun. Tapos, 7 nung Friday, 7 nung Saturday, 7 yesterday, at 7 today.
Mommy, that's a jungle.
Oo, para siya jungle, oh. Ayan, jungle daw, sabi ni Bana. Uy, 7.
Where's the dog in there?
Oo, para siya jungle, no? Oh, para daw jungle. Halika na, nak. Labas ka na. <laughs> Ayan, naka 7 eggs tayo. Ang galing nung ano, no? Nung itlogan ng mga chicken. Actually, yung mga chicken yung pumili na dyan sila mangitlog.
Hey, can I touch you?
Galing. <laughs>
Water, drink the water.